Mga tol, may content creator daw na hospital dahil sa pagdadayet. Pakinggan natin.
Tuloy ang pagpapagaling ng content creator na nagasgas ang bituka dahil sa nauusong one meal a day o O M A D diet.
Ng content creator na si Yen Bunaon ng One Meal a Day Diet o O M A D. Pero makalipas ang dalawang linggo, bigla na lang siyang sinugod sa ospital.
Yun mga tol, good thing safe tayo kasi as you know, always naman tayo kumakain every time na nag-e-exercise tayo. Pero the real thing about that is we want to be consistent. Kaya nire-reward natin yung sarili natin every time na nag-exercise tayo. Pero mga tol, there is a deep reason behind those action na ginagawa ko. Ano? Ang deep reason behind it is ganito. Ang goal dapat hindi yung ending. Anong ibig sabihin ko doon? Ang ibig sabihin ko doon is kung ang goal mo lang ay magpapayat, hindi sapat yon. Kasi kapag na-achieve mo na yung timbang na gusto mo, anong kasunod? Madalas titigil na, right? At babalik na rin tayo sa katawan na gusto nating magpapayat. Kaya imbes na magpapayat lang tayo ng katawan, gawin mong goal mga tol is maging healthy, fit, strong for life. Bakit? Kasi ang totoong pagpabago, hindi natatapos. Lifestyle yan, hindi lang pansamantalang goal.
So I hope helpful ang video na ito para sa inyo.
Meaning, don't just lose weight, live healthy consistently. So I hope helpful ang video na ito para sa inyo.